Ang problema is,
Yung doon po sa libingan po ni Mama po.
magkano pa ang problema sa libingan?
Nine ko po.
nine two.
Opo.
Ito, narinig niyo po yung problema ng uh, pamilya ni Ate Marites. seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty-one, thirty-two thousand six hundred fifty. No? six hundred fifty. May, may dos pa yan eh. Oh, may dos pesos pa yan. So total niyan is, asan na yung ano? Yan po yung nakuha natin sa GCash, no? Na nilapag ko, no? seventy-two thousand six hundred fifty-two.
Salamat.
Marami pong salamat. Sobra-sobra na.
Yan yung sa GCash.
I love you po, Ma. Mahal na mahal po namin kayo. Pinagmamalaki ko po kayo, Ma. Kahit walang-wala na po kayo, gumagawa pa po kayo ng paraan.
Sa huling sandali, kahit na wala na si Ate Marites, ay gumawa pa rin ng paraan para maisaayos ang kanyang uh, anak. Talagang nakahanga ang pagmamahal ng isang ina. Tumitiklop yung ano niya.
Oo, hindi, hindi. Hindi na kamahal.
Uh, pabayan mga kabarangay, no? Nandito na po tayo uh, sa bahay ni Ate Marites at uh, ibibigay na po natin yung uh, ating uh, tulong. Ibibigay natin yung uh, tulong galing din sa inyo mga kababayan. So samahan niyo po kami at uh, kausapin din natin yung mga anak. Uh, tatawagan natin yung uh, dalawang anak na nandito at syempre uh, ang uh, partner ni Ate Marites para lahat sila nakamasid sa ibibigay natin, no? Para maging uh, maayos ang lahat at uh, maging masaya rin si Ate Marites na pakita natin yung support na hindi natin siya pinabayaan hanggang sa uli, dahil alam ko yan po ang inyong gusto. Mga kababayan, samahan niyo po ko. Tara.
Sa bro po sila nag... Sana bro? Sa kumpanya.
So, ate, anong pangalan mo ulit, ate?
Diyan.
Ate Jean. Tapos si ate Cindy.
Cindy po.
Tapos si Tatay Eddie. Ayun mga kababayan, si Tatay Eddie, siya po yung uh, asawa ni Ate Marites, no? Gian?
Apo.
Gian. Tapos mga kababayan, si Gian po yung laging nagmi-message sa akin. Siya po yung tumawag sa akin kahapon na ang problema is,
Yung doon po sa libingan po ni Mama po.
magkano pa ang problema sa libingan?
Nine ko po.
nine two.
Opo.
Hmm.
Nine thousand, ay nine thousand two hundred po.
So, paano yan? Ano po, ano yung mga napagkasunduan? Ano yung napag-usap-usapan ninyong Pamilya?
Yung gusto daw ibintang ang motor ni Milo
Si tatay. Oo, gustong ibenta yung motor na nabili ni Marites.
para idagdag sa ano, bayad.
Oh, so yun, yung motor na yun, yun yung nabili niya nung nandoon sa amin, di ba?
Opo.
Oh, so anong naging final? Sayang naman kung ibibenta.
Yun nga. Sabi ko, hanapin sa akin ni Marites yan.
Oo. Kasi yun yung masaya siya na nabili niya yun, no? Napundar niya. At yun na lang ang alaala na.
Maiwan sa
Hmm. So anong masasabi mo, Tay?
Ito, wala sa'yo magagawa dyan. Kaya ibinta natin. Eh, kulang tayo sa budget.
Ay, bibenta talaga, kulang sa budget. Si ate naman, ano nang masasabi ni ate ngayon?
Ano po, yun din po. I, ano na lang po yung motor kasi po, yung pambayad po kasi namin yung iniisip po namin.
Hmm.
Pambayad po dun sa Himlaya.
Pambayad sa himlayan. Pero talagang pinagpursigihan ng nanay ninyo yon para sabi niya kasi sa akin, nagpasalamat siya na nakabili siya ng motor para may magamit daw kayong mga anak sa pagtitinda ng gulay.
Opo.
So yun, pero mga kababayan, no, ayun, ito, narinig niyo po yung problema ng uh, pamilya ni Ate Marites. Pero kahapon po, no, ipag-usap sa akin si ate, yung panganay, siya yung laging katext namin na kung pwedeng uh, gawa ng paraan yung maitutulong ni Daddy Frankie at uh, manawagan. Kaya yun mga kababayan, kaya po ako uh, <clears throat> nag-live uh, kahapon at humingi ng tulong, no? So, kaya po ako nandito ate, dahil doon sa problema mo, dahil doon sa sinabi mo na uh, humingi ng tulong, kaya kami na pa-live.
Walang wala po talaga kami mahihingian eh.
Ha?
Walang wala po talaga kami mahihingian. Ang barangay po sa amin, hindi pa po napunta rito. Inaantay po namin. Tawag po, tawag po kami ng tawag, wala pong dumarating. Dahil nga po na ang dami pong tao kagabi.
Hmm.
Wala pong, nakakaya naman po, wala pong maupuan. Tapos tinawagan po namin kaganina, wala pa po.
Hmm.
Kaya po naman problema po kami. Sobra-sobra po, sobra-sobra po yung problema po namin dumarating. Kasi po sunod-sunod po yung problema po dumarating po sa amin.
Hmm. Hmm.
Kaya po yun.
Okay.
Sige ate, ano mo, kaya kami nandito para maayos yung problema, no? Dahil uh, yan, maraming mga, marami tayong mga kababayan <clears throat> na nagmamahal kay Ate Marites, kaya ayun. Salamat sa inyo mga kababayan, no? Sa pagbibigay ninyo ng tulong. Ay, Rizky, kunin mo nga yung jacket ko pala. Nandoon yung listahan eh. No? Nandoon sa bulsa ko yung listahan.
Huling pulaw na po niya bukas eh.
Po?
Huling pulaw na po niya bukas po ng...
Ah, huling lamay na bukas. Oh, kasi mga kababayan, ah, unang sabi sa akin ni ate, extend sana nila ng uh, four days.
Opo, kaso po wala. Hindi po talaga namin kayang bayaran yung four days kasi nga po. <gasps> Kasi nga po mas malaki rin po yung three five po. Eh, saan pa namin kukunin yung three five? Eh kahit nga po kami, hindi nga po kami makagalaw kahit saan-saan.
Mm.
Eh banda na, dahil daw po, bawal daw po yun.
Alin ang bawal?
Mga hihingi po sa mga ano po, sa mga tao po, mag ano po, magsilisig po.
Bakit bawal?
Yung pasabi na po, bawal daw po kahit po anak, mag-anak, bawal daw po, yung mga kapitbahay lang po. Kaya, opo.
Ah, bawal kayong manghingi?
Ayun po kasi pinagbawalan po sa amin, kaya po, dikit-dikit lang po kami.
Totoo ba yun? Bawal ba manghingi? Eh, kung kinakailangan eh, di ba?
Hindi raw po kami pwede. Yung kapitbahay lang daw po namin.
Kapitbahay po namin.
Ah, kailangan may ibang taong mag-present, mag-representative.
Hindi nakausap ah. na po ako kagabi.
Oo.
Kaso po, yung isang tao pa lang po. Hindi po namin malaman kung kung baka magkano po siya ng araw.
Okay. So, ang pinaka-problema yon mga kababayan, hindi nila in-extend, hindi na nila in-extend. Ang gusto talaga sa nilang mangyari, extend pa nila ng four days. Kaya lang, pag in-extend ng four days, another bayad.
Opo, three five po.
Another three five. So, napagdesisyonan nila mga kababayan na <clears throat> ilibing na lang po this coming Sunday. So, ngayon is Friday, no?
Opo.
Kaya ngayon nandito kami para maayos ang problema. Alam ko mabigat yung uh, pinagdadaanan nyo. So, nag-live kami kahapon, nakakuha, nakalikom tayo ng pera. Sana ito'y gagamitin natin uh, para maging masaya si Ate Marites at uh, gumaan din yung nararamdaman ninyo, ano? Ate, uh, ito bilangin mo, ah. Bilangin nyo ka. Tinawag ko kayo para makita nyo rin, no? Para magpasalamat din tayo sa mga taong nagmamahal dahil sa totoo lang, napakarami nagulat ako.
Na napakarami nagmamahal kay Ate Marites, no?
Sobra po.
Mm. So bilang one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty. So, yung problema natin is nine thousand two hundred sa paglilibingan. So, twenty ito,
Tapos po, meron pa po sa ano po, may babayaran pa po kami po sa ano, sa simbahan po, sa pare.
Simbahan.
simbahan. Magkano naman sa simbahan?
Dalawang libo po.
Ha?
Dalawang libo.
Dalawang libo.
Oh, so sobra pa sa twenty.
Salamat.
Ha?
Sobra-sobra na po yan, Daddy. Opo.
Sobra-sobra na yan. Eh, ah, eto, pasasalamatan natin.
Hindi na magalaw yung motor niya.
Oh, hindi na mag... Ta- tama si tatay. Naiiyak si tatay, mga kababayan. Ha?
Opo kasi po ano eh. Ayun na lang po yung pinamana ni mama sa kanya.
Mm-mm.
Yung motor. Tapos may bibim.
Ayun na lang. Ayun na lang po yung ano sa kanya ni mama. Wala naman po kami may ano kay Tito, may ano ng tulong kung gusto niya pa po dito. Pwede okay lang naman po.
Mm-mm.
Ewan ko po sa kanya kung anong pong pasya niya, kung uuwi po siya rin sa kanila o dito mag-stay po muna siya.
Mm-mm.
Hindi po namin alam.
Mm. Napakabait ninyong mga anak, no? So, ang akin lang yun, tama kayo, pag-usapan ninyo kasi minahal ng nanay ninyo yan. So, nasa kay, na kay tatay na yan, no? Basta ako, masaya ako na maganda yung samahan ninyo, pagpatuloy ninyo, yung mabuting pagsasamahan ninyo para,
Nagsisisi nga po kami.
bakit?
Dapat po, di na lang po, da, dapat po hindi na lang po namin siya pinagtrabaho. Para po hindi po siya nawala po sa amin.
Mm-mm.
Sobrang bait po na, sobrang bait po ni Mama kasi po, pagka darating po siya dito, diyan, ikaw, luto mo kang ulam. Uh, merienda, galing niya kay Daddy Frankie, sabi niya po sa amin.
Mm-mm. Mm-mm.
Tapos, yun po, may dala po siyang tinapay. Tapos, mga ano po, yung galing po sa inyong tira. Yung dinadala niya po, dinadala niya po rito.
Mm-mm. Mm-mm.
Para daw po may makain.
Oo, kasi pag nasa labas kami, nasa field kami, pagka may mga pagkain na hindi ano, sabi ko iuwi na lang. Ayan, so sa pagpapalibing kay Ate Marites, okay na tayo, ha?
Salamat po.
Wala nang problema.
Ano?
Sobra na po.
Sobra na po itong twenty. Sobra-sobra din kasi ang pagmamahal ng inyong ina sa inyo. Mapagmahal talaga si Ate Marites. Dahil sa twenty mil na to, hindi lang po yan, hindi lang dyan nagtatapos yung mga tumulong sa atin, no? Meron pa. No? Ito, may twenty thousand ulit. No? So, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty. No?
Salamat po nung
Oo. Galing po ito Sa mga kababayan natin kasi nga uh, sa pakikiusap ni ate na magla-live for ako ako. So ito, naglapag ako ng GCash para pagsama-samahin yung mga pera ng mga nagmamahal, no? So twenty plus twenty, forty, at ito pa meron pa, no? Okay, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty-one, thirty-two thousand six hundred fifty. No? six hundred fifty. May, may dos pa yan eh. Oh, may dos pesos pa yan. So total niyan is, asan na yung ano? Yan po yung nakuha natin sa GCash, no? Na nilapag ko, no? seventy-two thousand six hundred fifty-two.
Salamat.
Marami pong salamat.
Sobra-sobra na.
Yan yung sa GCash. Tapos, meron pang super chat na four thousand six hundred fifty-three. Okay? Yan. one, two, three, four thousand six hundred fifty-three. So, yung dos dito at saka three, so ito na yon. So, ibibigay ko to sa inyo para mayroon din kayong panimula, magkakapatid. So, bahala na kayong mag-usap-usap kung ano ang maganda ninyong gagawin dito sa matitira. Bigay ko to sa iyo, ate, kasi ikaw ang panganay. Tatay, makan mo, ate.
Marami pong salamat po sa inyo lahat.
Wala akong bagay na po para po sa forty days po ni Mama saka sa nine days po niya pagdadasal po.
Mag-thank you tayo sa Panginoon.
Salamat.
At higit sa lahat, at syempre sa mga kababayan natin nagpadala, no?
Maraming maraming salamat.
Mga kababayan, hindi ko na po kayo maisa-isa, lalo na yun sa mga sa GCash. Hindi ko na po kayo maisa-isa. Alam nyo na po yun kung sino kayo. Ano masasabi mo sa mga kababayan natin sobrang pag nagmahal sa iyong nanay na nagpadala ng GCash?
Maraming maraming salamat po sa inyo po lahat. Kundi dahil, kundi dahil po sa inyo at kay Daddy Frank sa mga kasamahan po ni, ma, ni, ma, ni Mama po, Marites. Walang wala, walang wala rin po kami ma, walang wala pong tumutulong po sa amin.
Hmm. Si ate, ate.
Maraming, maraming maraming salamat din po sa mga nagpadala po, sa nagmamahal po sa mama ko. At maraming salamat din po sa inyo, Daddy Frank, dahil po nandyan po kayo para po sa mama ko.
Hmm.
Hindi niyo po talaga kami iniwan kahit wala na po yung mama ko.
Opo, kasi kayo lang po yung gagabi po sa amin eh.
Hmm.
Thank you po ng marami.
Hmm.
Nakakaiyak mga kababayan. Hmm? Kung alam lang talaga natin na si Ate Marites ay may mabigat na karamdaman, hindi pa sana tayo umabot sa puntong ito. Pero wala tayong magagawa siguro. Hanggang dyan lang talaga. At kung ano't ano man mga kababayan, may purpose si God. No? Kaya yun na lang. Pag-pray lang natin. Si tatay. Tay, ano masasabi ni tatay?
Maraming salamat po sa iyo, Daddy Frankie. Sa mga yung sa mga vlog- vloggers na nagbigay sa tulong sa kay Marites. Maraming maraming salamat po.
Thank you din kay Ate Marites dahil sa kanyang kabaitan. Tayo niyo nanay niyo.
Ma. Ah, ulit po lang niya na po bukas. Maraming maraming po salamat sa pag-iwang pagmamahal. Hindi ka po namin makakalimutan. Ikaw yung uh, magulang namin na pagkadabas po. Kahit anong kailangan po namin, bibigay ninyo.
Salamat po ma sa lahat ng binigay niyo. Hindi, hindi ko po kayo makakalimutan kahit kahit minsan nagkakatampuhan tayo, hindi ko po kayo makakalimutan. Kayo pa rin yung mama ko.
Ang bait niyo po sa amin mo. Sobra. Kahit walang wala na po kayo, binibigay niyo pa rin po. Gumagawa po kayo ng paraan. Maayos na po yung libingan ninyo po, saka po yung ano ninyo po.
Hindi po pang four days ni ma.
Pang forty days. Wala na po tayong problema.
Tsaka pang one day.
Mahal dito si Daddy Frankie. Maraming salamat kay Daddy Frankie sa tulong.
Ma, ito po sila ma. Salamat po sa inyo lahat.
Hindi ko po namin kayo makakalimutan. Maayos na po yung libingan ninyo. I love you po, ma.
Hindi namin alam kung paano po kayo magsisimula. Hindi po kayo makapaniwala na wala na po kayo. May naiwan naman po kayo dito sa nagtira pong pera. Kaya ano na lang po namin sa tamang paraan po. Gagamitin po namin sa pagtitinda.
Hindi, hindi na magalaw yung motor mo.
Opo, yung iniwan niyo pong motor kay Tito, ma, sa kanya na po yun, ma. Eh, ano niyo po yun sa kanya. Hindi po namin pakikialaman po yun.
Para, para po maging masaya po kayo.
Mga pastos na naman yata tinatapos.
Ang hirap tanggapin.
<clears throat> Andiyan na si Daddy Frankie. Maraming maraming salamat sa kanya.
Hindi na po namin kayo makasama.
Damdam na wala.
I love you po, ma. Mahal na mahal po namin kayo. Nagmamalaki ko po kayo, ma. Kahit walang-wala na po kayo, gumagawa po po kayo ng paraan. Kahit tapos na, tapos na po tayo. Nagpapasalamat din po ako, Daddy Frankie. Kadulungan na po tayo, man ni Daddy Frankie ko, ma.
Okay. Okay, ayan. So mga kababayan, mga kabarangay, uh, <clears throat> naging emotional masyado itong uh, magkapatid, anak ni Ate Marites hanggang sa asawa, dahil hindi po sila makapaniwala. Sa huling sandali, kahit na wala na si Ate Marites, ay gumawa pa rin ng paraan para maisaayos ang kanyang uh, anak. Talagang nakahanga ang pagmamahal ng isang ina. Naniniwala na po talaga ako na sa kasabihan na gagawin lahat ng magulang mapasaayos ang mga anak, no? Dahil sa kanyang kabutihan, dahil sa kanyang uh, kabaitan, ay maraming uh, nagpadala sa kanya. Yung problema nila ay naging maayos na, at palagay ko po sa pera na nalikom natin, ang kabuuan po ay seventy-seven thousand three hundred five. So may maiiwan din para sa pam, ano, pangbili ng gulay, panghanap buhay. Dahil yun po lagi yung sinasabi ni Ate Marites na siya lagi namimigay ng puhunan para mapagtinda ang kanyang anak, ang kanyang mga anak. Kaya mga kababayan ko, uh, saan man po kayo naroroon, Luzon, Visayas, Mindanao, maraming maraming salamat. Kulang po ang salitang pasasalamat, pero hindi ako magsasawa magsa- magpasalamat sa inyo. Lalong-lalo na rin po sa mga kababayan natin O F W, mga kababayan natin nasa ibang bansa. Malaking karangalan po para sa akin na ipinagkatiwala nyo at uh, isa ako sa naging tulay para maipaabot ang inyong pagmamahal sa mga anak ni Ate Marites. Ayan. Muli po, thank you so much. Ate, huling uh, ano na lang sa ating mga viewers.
Kundi po dahil po sa inyo, hindi niyo, kundi po dahil sa inyo, hindi po magiging maayos yung libingan ng mama ko.
Okay.
Maraming maraming salamat po. Mag-iingat po kayo lagi. God bless po.
Okay. Si ate naman.
Maraming maraming salamat po sa nagbigay po ng tulong sa mama ko. At salam at ano po, sana po mag-ingat po kayo lagi dahil nandito lang po yung mama ko. Hindi, sana po hindi niyo rin po siya makalimutan kahit wala na po siya.
Okay. Si, si tatay naman.
Salamat po.
Maraming salamat po sa mga nagtulong kay Marites.
Hmm.
Maraming maraming salamat po.